nung nakita ko ulit siya, iba pa rin pala yung feeling, no? Na kahit maraming tao sa lugar na yun, makikilala ko agad siya eh. Bakit nga naman hindi? Siya yun eh. Siya yung nagustuhan ko. Siya yung minahal ko. At kung noon, binigay ko lahat. Siguro ngayon, kaya ko rin ibigay pa lahat at ibigay pa yung nararapat. Kung papayagan ni Tadhana, kung papayagan niya, baka sakaling pwede ulit, di ba?